Tawagan ko si Boss Alvin ha, kung pwede siya. Oy, bago yan, bago tawagan. Top 19, Kalingap Reactor. Top 19, total video views. Ano, dikit lang oh. Napakadikit lang, 320,742. Oriada TV. Medyo bumaba si Oriada TV. Ah. Akala ko nasa unahan to ng mga nakaraan. Bumaba siya. Top 19 na lang siya. Tawagan ko si Boss Alvin. Alvin. Magugulat na naman ito mga kalingap. Kung sasagot. Ito si Romnick, guys. Nakita mo yung post ko sa page? Ha? Ikaw ba gayon?
Boss?
Boss, naka-live ako, boss.
Ah, oh, sorry. Ano yun?
Ikaw, boss, yung gusto nilang host sa Kalingap Ball and Thanksgiving Party. Di siya Christmas party, ah. Tinawag ko siyang Kalingap Ball kasi anniversary siya ng Team Kalingap.
Naka-live ka ngayon mismo?
Oh, naka-live ako. Bawal mo sila.
Wait lang. Check ko nga dito. Parang wala siya. Shout out ako. Patingin daw. Ay, nang minsan malamang wala man baga.
Naka-live ako.
Ah, wait lang. Check ko yung schedule ko. Abot na ng schedule ko. 21.
Basagan ng itlog sa love team. <laughs> Ang bihira.
Ako daw ang ano? Hello.
Ikaw daw ang host, gusto nila. Oh, yes, Sir Alvin ang host ng my favorite host.
Yes, Sir Alvin ang host ng my favorite host. Okay, sige. Available ako.
Yun! Palakpakan natin si Boss Alvin, guys. Available siya, guys. Ano yan, boss? December 21, 4 p.m.
Oo. Oo, nakalagay man na. Ako naman baga nag-schedule. Nilagay ko pa.
Ah, nilagay mo na? Okay. Thank you, thank you, boss.
Oo, ako nga nagre-remind sa'yo, di ba?
<laughs> Boss, pag-meetingan na lang natin, boss, ha?
Oo, tapos tuloy ba yung ano mo, pagbiyahe mo?
Hindi na kami natuloy. Kaya nga naging natuloy na yung December 21.
Okay, i-reserve mo yung 22 kasi Christmas party ng ALM.
Oh, sige, sige. Pag-meetingan na lang natin, boss. Sige, boss.
Okay, hello. Shout out sa mga nanonood.
Okay, shout out kay Boss Abs.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you, thank you, thank you.
Ah, ako na bahala magpasaya.
Thank you, thank you. Yun, oh. Sige, boss. Thank you, boss. Lahat ng love team. Eating apple with love team. Ay, grabe. Na-imagine ko ng apple na yan. Hays! Ang bihira yan. So, sa rank, ano na nga tayo? Rank 18.
Rank ano na tayo, guys? Ah, nawala tuloy. Ayan. Rank 18, Kalingap Maymay, 321,000. Rank 17, Borloloy Stinking, 340,000. Rank 16, Mayora Nai TV, 358,000. Rank 15, Kuya Dambo, 383,000. Rank 14, Sangkay Lons. Umaangat si Sangkay Lons, 397,000. Rank 13, Kalingap Emerita Sario, 419,000. Rank 12, bumagsak si Kuya P sa top 10. Rank 12 si Kuya P, 435,000. Rank 11, Gandang Emmy, 452,000. Ayan. So mamaya naman yung rank 10 kasi yan yung ano natin, no. Sila yung may mga chance na makasama sa awarding, no? Ang top 10. K-Boys beneficiary pasayawin din. Isali si Jimel. <laughs> Sa games na lang, pwede man silang bumawi sa mga games. Pakantahin si BNC. Kagatan ng mansanas sa <laughs> pambihira naman. Kung ano-ano naisip niyong games, ah. Opo, open po ito. Open to sa lahat. Kalingap beneficiaries, yan, Kalingap partners, no? Open po ito. So, siguro ang mga aaten yan, baka mga umabot yan ng 250. Sigurado po. Grabe yan. Kuya Bal, ihanda mo na yung mga paraffle mo. <laughs> Ay, sa may mga sponsor po pala na gustong magpa-raffle, di ba? And gustong mag-sponsor na kahit pagkain, no? Sa mga love team natin dyan, yan. Kahit pagkain or paraffle, or ano pa. Ako maparaffle din po ako ng appliances, no? Para naman may ano. Tapos, ano pa bang pwedeng gawin? Siguro mamigay ng mga real, mga ano, Christmas pa, ano, starter pack, no? Ibalik ang alta. <laughs> Pambira. Normace kakanta, Kuya Rab. Uy, may nagpalipad. Thank you po. MNX React. Yan. Kuya Rab, I'm your long-time subscriber since Laura Damiana. Oh, thank you, thank you po. Thank you. And good luck sa iyong humble beginning. <laughs> Thank you, thank you. As a reactor.
Kalingap Angels, artista ng Kalingap, dapat naka-makeover, duet ng... Opo, dapat ano tayo, minsan lang ito mangyari, mag-dress up tayo, no? Sumuot tayo ng the best. Yung kahit di naman pinaggastusan, basta yung at least, ano, at least pinaghandaan. Kahit hindi naman bonggang-bongga. 'Di ba? Pwedeng long sleeve, dress, ganyan. Di naman kailangan long gown or gown kasi semi-formal lang naman. 'Di ba? Long sleeve or coat. 'Di ba? Kayong bahala po. Be creative, no? Masama ako dyan, Kuya Rab. Uy! Si Mang Jun nandito! Ah, pambihira si Mang Jun. Paano si Darius, Mang Jun? Sama mo rin si Darius, ha? <laughs> Ayan. Huwag kagatan ng apple, kawawa naman si Kapitana Gracia. <laughs> Ayan niyo po, ma-inquire na po kami sa dentista, no? Samahan ko po si Grace para naman maayos yung ngipin niya. Kuya Rab, pakantahin po at Toyota Band. Oo nga pala, Kuya Tats, mag-ready kayo ha, mag-practice kayo, kakanta kayo. A Toyota Band, kakanta kayo. No, sino pang kakanta? Kalingap Rab, ituloy mo ang Ragel. Sige po, walang problema. Ayan. Mamaya po, di ba ang title natin, Pakiusap? Pakiusap po. Ayan, may pakiusap po tayo kasi may nakarating sa akin, no? May nakarating sa akin about dito. So, dapat ito ay maagapan. Kasi ayoko ng ganito eh. Ayoko ng ganito. And nasa Team Kalingap ka, nasa grupo ka ng Kalingap, no? Tapos may ginagawa kang ganito. Mamaya po, malalaman niyo po kung ano yun.